Anong mangyayari kung sinakop ng China ang Taiwan? Isang isla, isang higanteng bansa, at isang tanong na hindi natin gustong sagutin, paano kung sakupin ng China ang Taiwan? Una sa lahat, anong meron sa Taiwan? Bukod sa masarap na milk tea at mga anime-looking na train stations, nandito ang isa sa pinakamahalagang bagay sa buong mundo, microchips. Ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o T S M C ay parang heart of the tech world. Walang chips, walang iPhone. Walang iPhone? Ay lagot! Ngayon, isipin mo to, isang umaga, bumagsak ang mga sistema. Walang signal, blackout ang internet. Tapos, boom! Dumating ang mga barko, jets, at sundalo ng China. Ito na ang simula ng pagsakop. Agad-agad, nagalit ang buong mundo. U S A? Touch Taiwan and you'll regret it. Japan, Australia, at mga bansa sa Europe. Ay grabe, war flashbacks. Nagpataw ng sanctions, pinutol ang mga business ties. Pero teka lang, China kasi yan eh. Hindi basta-basta matitinag. Ang epekto? Parang domino. Tumaas presyo ng cellphone. Nagkagulo sa mga electronics companies. Oil at food prices? Umakyat! Parang dalawang libo dalawampu. Pero this time, may halong gyera. Pilipinas? Hindi rin ligtas. Dahil may base dito ang U S, baka madamay tayo sa missile showdown. May mga Pilipinong nagtatrabaho sa Taiwan, pwedeng maipit o mapilitang umuwi kung sakaling matagumpay ang China. Media blackout. Control sa tech industry. Bagong geopolitical reality. Pero teka, hindi rin titigil ang mga Taiwanese. Magkakaroon ng resistance, parang Ukraine style, mahaba, magulo, at masakit sa ekonomiya. Ang pagsakop sa Taiwan ay parang pagsinghot ng pulbura sa harap ng kandila. Kahit sino ang maunang gumalaw, puputok. At pag pumutok to, hindi lang Taiwan ang madadamay. Buong mundo. Kung gusto mong hindi tayo madamay sa gulo, pag-usapan natin to hindi lang sa TikTok o Facebook, kundi sa tunay na policy making, diplomacy, at common sense. Like, share, at huwag kalimutang magdasal na sana hindi tayo umabot sa ganito.